Kahit yung no contact apprehension, marami ding problema yan, no? Kailangan ayusin yan.
Abiso sa mga motorista, simula sa susunod na linggo, balik na ang No Contact Apprehension Policy o NCAP ng MMDA. Kung saan-saan yan ipatutupad at kung paano ang magiging proseso, lalo na sa mga mahuhuling lalabag sa batas trapiko.
Sa Lunes, May 26, ipatutupad ng muli ng Metro Manila Development Authority o MMDA ang No Contact Apprehension Policy o NCAP sa ilang lansangan sa ilalim ng kanilang jurisdiksyon matapos tanggalin ng Korte Suprema ang Temporary Restraining Order dito. Ilan lamang ito sa mga monitor ng MMDA dun sa kanilang mga kamera na gagamitin nila sa NCAP o yung No Contact Apprehension Policy. At isa doon sa mga lugar kung saan merong NCAP na ipatutupad ang MMDA ay sa Commonwealth Avenue sa Quezon City, kung saan kitang-kita ng mga kamera ng MMDA, ng mga mata ng MMDA, ang mga traffic violators. Ayon kay MMDA Chairman Romando Artes, bukod sa Commonwealth Avenue, ang ilan pang mga lugar na may NCAP ang MMDA ay sa EDSA, C5, Ortigas, Roxas Boulevard at Mabuhay Lanes. Malinaw ang mga CCTV ng MMDA, pwede ring i-zoom in ang mga ito.
Basically, yung mga violations po, instead na physically i-apprehend ng ating mga enforcers, ay CCTV cameras na po ang huhuli. Then, ipapadala na lang po namin yung notice of violation sa registered address po nila sa LTO.
Nasa 20 pinakakaraniwang traffic violation ang huhulihin ng MMDA sa ilalim ng NCAP tulad ng hindi paggamit ng seatbelt at helmet, illegal parking, reckless driving, counterflow, overspeeding at iba pa. Naglalaro sa 500 pesos hanggang 3,000 pesos ang multa ng mga ito para sa first offense. Sa halimbawang ipinakita sa amin ng MMDA na kunyari ay huli, walang takas ang motorsiklo na ito sa mga kamera ng MMDA. May litrato kung saan at kailan nangyari ang traffic violation at naka-zoom in ang plate number. Bahagi ito ng ipadadalang notice of violation sa address na nakarehistro sa Land Transportation Office. Pero paano kung hindi ikaw ang may dala ng sasakyan na huli? Pwede raw itong i-contest o ireklamo sa MMDA at magpakita ng pruweba na hindi ikaw ang may dala ng sasakyan nang mahuli ito.
Pwede niyo pong i-contest yan sa ating pong Facebook page tsaka sa ating website. Meron po doon na fill upan lang sila ng form. So, hindi na po nila kailangang pumunta sa MMDA.
Ginagamitan daw ng artificial intelligence ang NCAP ng MMDA.
Kahit po gamitin namin yung AI para po sa panghuhuli, hindi po automatic yung ticket. Kailangan pong i-review pa ng aming mga tauhan kung talagang